Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, still kasama ko po si La Suerte Channel, ano, ko naman po si Rodel's T V. Welcome po sa aming vlog dito sa Garrison Belt, dito sa
Plaza, ah, Baluarte Dilaw.
<laughs>
Tapat ng Lyceum.
Baluarte Dilaw, katapat ng Bailip. Ayan po, sasamahan niyo po kami dahil dito namin ipagpapatuloy yung aming kalye survey. Ano? Ang punteriya naman po namin ngayon ay mga estudyante.
Estudyante.
Okay bro, baka meron kang gustong sabihin.
Ah, yun po, ma mga namin mga viewers. Don't forget to like, subscribe, comment, and share.
Okay po. Diretso na po tayo sa video.
Ay, ito bro, may mga estudyante. Try natin lapitan bro.
Okay. Okay, peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, meron kaming isang na nakitang grupo ng estudyante.
Mga grupo ng estudyante.
Hello, ate at saka kuya.
Hello sir, mga ma'am, sir.
Oo.
Hello po.
Ganun ka na lang, harap ka na lang para mas buwelo.
Yeah.
<laughs> Okay.
Pwede na kayo mga ma'am, mga sir ha.
Oo. Medyo wala naman ingay dito, ano?
Ah, sige po.
Kaya kitang, bro, ano ka para, kitang-kita mo naman dyan.
Kunting pa ano to.
Ay, okay yung ano mo ah.
Okay bro.
Ito, kasi ito ang tawag dito sa ginagawa namin ay kalye survey, ano? Kasi malapit na yung ating midterm election next year yan, May twenty twenty-five. Again, welcome sa Rodel's T V at saka sa La Suerte Channel.
And La Suerte Channel po.
Ano? Ngayon, ito yung pinakatanong. Kahit matanda na siya, marami sa kanya nag-aamuki na lumaban sa pagkasenador next year.
Ito po, pamilya nyo.
Si former P R R D or Tatay Digong, ano? Then second, si Senador Risa Hontiveros. Third is Senador Grace Poe. Fourth is former Senator Leila de Lima. Fifth is former V P Leni Robredo. At ang pang-anim, si Senador Imee Marcos. Ito yung pinakatanong. Diyan sa anim na tinura namin, sino yung iboboto nyo at napupusuan nyo? Ikaw muna.
Si Leni po.
Leni Robredo. Bakit naman?
Leonardo.
Wala po, sa I think po kasi bilang estudyante po ano, yung plataporma niya po is for mainly tumututok din po sa ano, na makapagpabuti po sa pag-aaral na
Mm. Okay. Okay. Ikaw naman, sino?
Para po sa'kin si Tatay Digong.
Tatay Digong. Bakit naman?
Yung pagpapalakad niya rin po ng sa Pilipinas noon is parang mas dun po sa war on drugs.
Nung siya'y presidente? Oo.
Um, botong-boto po ako sa kanya sa part na yun.
Talagang mga sa
Oo. Eh, speaking, bro, isisingit ko lang ano, speaking of war on drugs, ano. So yan talaga, yung panahon ni Duterte nung presidensya, ay tinutukan talaga niyan. Ngayon ba, sa tingin mo, nagbalikan ba o hindi?
Bumalik.
Oo.
balik daw.
Natatakot ba kayong lumabas ulit ng ano, hating gabi?
Opo.
Krimen na ulit.
Okay, sige. Ikaw naman, sino yung napili mo?
Kay yung kay Tatay Digong.
Ito, ma'am. Ito po.
Tatay Digong din. Bakit naman?
One, two.
Kasi maano, although strict po siya sa mga rules, mas nasusunod po siya kahit yung mga ano ngayon, yung mga tao na pasaway.
So ang ibig mo sabihin, meron sa kanyang respeto ang mga tao.
Opo.
Opo.
Okay. Ikaw naman, sino?
Ito, sir.
Para sa'kin din si Tatay Digong.
O, bakit naman?
Kasi po nung nawala siya ngayon po yung termino niya po is bumalik po yung maraming mga nakawan, rape, saka yung pat patayan po. Eh, nung termino po niya is nabawasan po yung mga gano'n.
Ah, pero sa totoo lang talaga, ha, interrupt kita ha, yung talagang yung sinasabi mong bumalik na yan, nararamdaman yan ngayon? Nararamdaman mo mismo?
Yes, sir. Lalo na po sa lugar namin.
Ah, okay. So, ito yung pinaka-final na tanong, ano. Palibasa, kayong tatlo, napili nyo si Tatay Digong, ikaw si Leni Robredo, ano? Balik sa'yo, ano? Ano yung gusto mong idagdag dahil napili mo si Leni Robredo?
Sa ano po, sa kanya.
Oo. Sa kanya, sa pagkakaalam mo sa pagkatao ni former V P Leni.
Eh,
Mostly po kasi, ah, marami din pong ano, naapektuhan na pamilya po or hindi po nabibigyan ng hustisya. Then mas maganda po ano, ah, tama po yung pag-process ng hustisya po in every families po. Meron po kasing hindi. So, I think po kasi kay Tatay Digong po masyado pong ano, manly po yung pag ano niya ng
Oh.
Hustisya.
hustisya po.
Okay. So, ikaw naman, ano yung gusto niyo idagdag dahil napili mo si Tatay Digong?
Yung kay Digong po kasi, mas dun po ako sa side ng manly na pag-handle sa ano, hustisya.
Peace and order.
Mm.
Opo. Kasi para po sa'kin mas nabibigyan talaga ng hustisya 'pag gano'n.
Okay. Ikaw naman.
Ganun din po.
Peace and
<laughs>
Kasi
order talaga.
Parang copy-paste.
opo, kasi ano din, mas gusto ko po talaga nung mga batas nung nandito yung siya po yung nagpapahawak sa
<laughs> Oo. Oo. At saka para talagang medyo may konting takot noong araw, ano?
Yun po, yun po talaga.
Oo, nung sunod-sunod na anim yung taon sa kanya. At saka, ang sinasabi nung iba, iba namin nai-interview, partida pa yun, may pandemic, ha?
Opo.
Oo.
Nga po.
O, ikaw naman, last.
Gano'n din po, mas okey po yung may takot kahit papaano,
Yung mga tao.
Opo.
Mm.
kasi po kung walang
Basta
So ngayon,
gano'n
sumusunod.
mababawasan yung peace and order. Kumbaga, ibig
Opo.
Oo, parang gano'n din.
sabihin.
Okay.
Wala kayo shoutout?
Shoutout po kay Joel
M- meron ba? Kani?
Joel Lacsamana.
Laksamana.
Laksamana po.
Laksamana? O, ikaw, sino shout
Laksamana.
Joey Laksamana, shoutout po.
out mo?
Jonathan Carando po tsaka Edward Casinas,
Ah
Ikaw, ikaw.
napakapogi.
Yung
Ano pong pangalan nyo? Isa-isa muna natin para
ano ano po, Eugene B. Velez po.
Eugene Bilos, kay ma'am po.
Velez po.
Biles.
Tama.
Ah, Gian A J Garcia po.
Ishmael Paul B. Grande po, pe but you can call me ano po, baby.
Ah, sir. Baby. Ayan po, sa grupo po ni Gusto nila, shoutout daw po.
<laughs> Okay. Okay, bro. O, eto, bibigyan namin kayo ng karapatan na guhitan yung inyong mga napiling kandidato. Ano, ikaw muna.
Sige po.
Lane.
Okay. Para sa ating mga viewers, ano, sabihin talagang okay. So, ikaw naman.
Ayan o, sir. Talagang bandera talaga sa Tatay Digong.
Okay. Okay.
Ah.
So, okay.
three one.
Thank you po.
Okay. Well, sa inyong sa inyong apat ha.
Appreciate, ma'am, sir.
Thank you, thank you very much. Okay.
Thank you po, try natin.
Eto na, peace. Hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Meron kami nakitang isang ate. Halika bro, lapitan natin. Hello po ma'am.
Hello, ma'am. Good afternoon po.
Mawalang galang na po, ano? Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Parang bigyan po.
Ikaw?
At welcome po sa La Suerte Channel.
Yan po. Ito po kasi malapit na. Ito yung naisip naming content, ano? Yung midterm election natin sa next year, May twenty twenty-five. Ngayon, ito po yung pinaka uh, top six na aspirant ano for senator, ano? Kasi kailangan natin bumoto ulit ng labing dalawang senator next year.
Kaya po, pipili po kayo dito.
So, hiwalay po yan, ha? Papaliwanag ko lang. Hiwalay yung, yung twelve senators na kasama naman ng presidente pa nagbubutuhan. Okay, ito po. Mamimili kayo dito sa aming tuturan, ano? Number one, si former P R R D or Tatay Digong. Okay, ang pangalawa, si Senator Risa Hontiveros. Pangatlo, si Senator Grace Poe. Pang-apat, si si former Senator Leila de Lima. At ang panglima, si former V P Leni Robredo. Then, ang panghuli, si Senador Imee Marcos. Ngayon, ito ang pinakatanong. Sino sa anim na yan ang napupusuan mo at iboboto mo?
Si Tatay Digong po.
Bakit naman po, ma'am?
Tatay Digong. Yon.
Napili niyo si Tatay Digong.
Ba
Bakit? Bakit si Tatay Digong napili mo?
Nung la kailan ba siya nung nung nakaupo po siya no'n.
Uh, last, last six years, oh, na, bilang presidente.
Opo.
Oo. Ay ano?
Nagustuhan ko rin po yung mga nagawa niya po dun sa opo.
Mga nagawa niya. Sige nga, magbigay ka nga ng isang magandang nagawa niya. Kagaya ng alin?
<laughs>
<laughs> Sige na, kagaya ng alin?
Drugs?
Nakalimutan
Oh, Dolomite Beach, Boracay. Alin yung natatandaan mo?
Yung sa Boracay po.
Yun sa Boracay, okay. So maliban dyan, dahil napili mo siya, meron ka bang gustong idagdag?
Wala na.
Wala na, okay. Bibigyan ka namin ng karapatan na guhitan mo yung napupulsuhan mo. Ayan.
Yan, ito po. Para wala pong bias.
Ayan siya. So anong score na natin, bro?
Ayun.
Pakita nga natin.
Tatay Digong, four.
Oo. Four. Okay.
V P Leni Robredo, one.
Okay.
Talaga Tatay Digong.
Ah, ayan po mga kaibigan ha. So medyo lamado pa rin si tate. Sa'yo ate ha.
Thank you, ma'am.
Thank you very much. Ano ang pangalan nila? Nalimutan natin bro.
Angeline po.
Angeline, thank you very much ha.
Ano na bro, ito na, may mga mag-boyfriend.
Okay. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito may nakita kaming dalawang estudyante. Ano, ito po. Ito po.
Malapitan namin ni Bro Rodel.
Hello mga ate, kuya, no? Mawalang galang na po sa inyo, ano? Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V and La Suerte Channel.
Hello po, good afternoon po. At La Suerte Channel. Channel.
Okay.
Kayo po si
Ah, Joy po.
Joy,
Joy N.
Ronnie po.
Ronnie, ano?
Oh, yan, mga uh,
Ano po kayo? Mga third year, grade twelve or what?
Third year.
Third year college.
Third year. So mga butante na po, ano?
Yes.
Yes po.
Okay. Ito po yung aming content ngayon, no? Base din sa request ng aming mga viewers, ano?
pipili lang po kayo. Viewer.
So ni nire-reshuffle namin yung mga mga aspirant ano para sa twelve senator next year for midterm election na tinatawag. Ito po yung nangunguna sa lahat, ano. Kahit matanda na siya, marami sa kanya nag-aamuki na kumandidato, tumakbo sa pagkasenador, ano.
Tumakbo.
Former P R R D or Tatay Digong, ano. Then next is Senator Risa Hontiveros. Third is Senator Grace Poe. Fourth is former Senator Leila de Lima. Fifth is former V P Leni Robredo. And last is Senator Imee Marcos. Ito po yung pinakatanong. Sa kanilang anim na tinura namin, ano, sino yung ibubuto nyo at nasa puso nyo? Ikaw muna, sir.
Na po.
Ah, para sa akin po si ano, si Senator Grace Poe.
Grace Poe, bakit naman?
Kasi po, ah, nakita ko po yung ano, yung parang kung paano siya tumulong and para ah, yung parang totoo lang siyang tumulong sa mga mahihirap gano'n. Tas gusto niyang tulungan yung mga bata na ano, tas mahirap na i gusto niya iahon yung mga mahihirap, yun lang.
Okay. Ikaw naman, ma'am.
Kayo naman po, ma'am.
Ma'am Joy.
Um, for for me po is former V P Leni Robredo po.
Former V P Leni. Bakit naman po?
Uh, you can see to her na ano, um, buong puso siyang tumutulong sa bayan natin. Even though, even last, um, nung Vice President siya, we all know na yung budget for the um, Vice President position is not that big.
Vice President, yes.
But she did, uh, ang dami niya pong nagawa as a Vice President.
Mm-mm.
And for me, she is the president that we never had.
Mm.
But yon, we are expecting na tumakbo pa rin siya sa presidential election, e- in- even sa senator, kasi she really de- really deserve a seat sa Senate natin and sa government natin.
Mm.
We need uh, a leader like her na kayang mag-lead ng buong country and hindi lang siya babae lang.
Ah.
Ayun lang po.
Wow, napakaganda ng sagot ni Ma'am Joy. Ano, ngayon po, yam, ah, magkaiba kayo ng napili, ano, Grace Poe, tapos ikaw si former V P Leni Robredo, no? Sa inyo po mga napili, sa pagkakaalam nyo, meron pa ba kayong gustong idagdag?
For me po, uh, akin po, uh, I'll add Senator Risa Hontiveros.
Mm-hmm.
Um, she is very active right now, especially on fighting on women's rights and children's protection.
Mm. Yeah.
So, isa siya sa mga active, although isa lang siya sa, um, kabilang siya sa minority ng opposition natin right now sa Senator, uh, Senator, ano, but, ayun, she is doing everything right now na labanan yung corruption na currently happening sa country natin. And halatang halata naman yung corruption na nangyayari. Kaya, ayun, um, i, uh, uh, saludo kami sa lakas ng loob niya para lumaban sa mga nasa higher ups natin ngayon.
Okay.
Wala po kayong shoutout, ma'am?
Oh, shout out sa P L M. <laughs>
Hi, sir. Shoutout.
Ah, shoutout sa mga friends namin sa B S E E. Yun lang.
Ayan po.
Okay.
Okay. Thank you po. At kayo po ang mag uh,
Ay, teka, teka lang, teka lang bro. Oo, teka lang bro. Oo. Uh, aalaw namin kayo na guhitan yung inyong napili. Ano? Eto siya. Okay. Okay.
Grace Poe. Ayan.
Okay. Sa inyong dalawa po, ma'am, ha?
Ang score ay Digong four, Grace Poe one, Robredo two.
Okay. Sa inyong dalawa, thank you very much.
Dito po tayo pa rin. Sige po.
Thank you po.
Appreciated, ma'am, sir.
Okay. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, meron po kami nakita tatlong estudyante pa.
Ayan, lapitan natin, bro.
Ano? Okay, lapitan natin. Hello po, mga ma'am, mga mawalang galang na po sa inyo.
Tara mga butante.
Ano? Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
At welcome to La Suerte Channel.
Okay. Ito po kasi ang napili naming ano, ano, ang tawag dong content.
Content.
Kasi malapit na yung ating midterm election, ano. So ito yung mga top aspiring candidates natin for midterm election twenty twenty-five next year. I think May yan, ano. Ngayon, ang pinakauna dyan, kahit matanda na, marami sa kanya nag-aamuki na kumandidato sa pagkasenador, si former P R R D or Tatay Digong, ano. Then, uh, Senador Risa Hontiveros, Senador Grace Poe, then si, si former Senator Leila de Lima, uh, former V P Leni Robredo, at saka si Senador Imee Marcos. Ngayon, ito po yung pinakatanong. Sa kanilang anim na tinura namin, ano, sino yung nasa puso nyo at saka yung iboboto nyo? Ikaw muna.
Si Sena Senator Risa Hontiveros po.
Risa Hontiveros, bakit po?
Bakit naman po?
Ah, kasi po mag so far maganda po yung mga dati niya pong projects and yung mga ano po, para po sa women's rights and yung mga yung sorry, hindi po ako masyadong knowledgeable sa mga projects niya, pero yung mga nakita ko po dati is yung more on nga po sa mga women's rights and yun po.
Yun po, oo. Ikaw naman po, ma'am.
Thank you, ma'am.
Diyan sa anim na tinura namin, sino naman yung nasa puso mo at iboboto mo?
Wala po akong
Isa lang po. Ah, wala pa daw.
Wala, wala dito?
Hindi, wala po akong idea sa mga
Wala kang idea sa?
Wala sa idea. Sa senatorial.
sa op
Sa senatorial? Pero ito na nga po, yung talagang mga top sila. Siguradong la- maglalaban-laban sila. Sino ka dyan?
Ano
Pili ka lang isa.
Ah, pili ka ng isa, yung napupusuan mo.
Hindi ko po ano. Hindi ko po kasi sila gano'n kakilala, so hindi
Ah, okay, sige. Ikaw naman, ma'am. Dito sa anim, sino yan?
Ma'am.
Siguro po si Senator Risa Hontiveros or former V P Leni Robredo. Si ay
Isa lang po.
Bakit po?
ba isang
First.
Ah, hindi. Okay lang yun, may second option siya.
Yung pinaka, uh, uh,
Oo. Pero bakit si yung una mong tinumbok ay si, ah, sino yun? Si
Risa Hontiveros.
Senator Risa Hontiveros po.
Risa Hontiveros. Bakit?
Um, hindi rin po ako masyadong updated sa politics, pero po sa mga napapanood ko po sa balita,
Politics.
Mm.
parang siya po yung mas pinakamaayos po sa pamamalakad bilang senator po and mukha rin po siyang may care sa mga lipunan, sa lipunan, sa mga
Tibo.
Oh.
Pilipino po.
Okay, yung second option mo po ay si Senador uh, Leni Robredo.
Robredo po.
Former ano, V P Leni Robredo. Bakit po?
Um, dahil po siguro sa mga plataporma po na parang binigay niya dati kung tatakbo siyang presidente po.
Mm.
Yun lang.
So, gayon. Oh. Sa inyo po ano, ikaw napili mo, dalawa na yung option mo. Tapos ikaw naman po ay si Risa Hontiveros.
Risa.
Ano, ikayo po ay walang idea. Okay. Ito po, mali diyan sa mga tinura ninyo, ano, ano po yung pa, pwede niyo pang idagdag base sa pagkakakilala niyo diyan sa mga napili niyo? Ikaw muna po.
Ano pwede pong idagdag?
Ah, i- ikaw, ano yung gusto mong idagdag sa pagkakakilala mo kay Senador Risa Hontiveros?
Gusto ko po yung attitude niya po kapag yung sa mga Senate hearings po din na
Oo.
Hmm.
nagsa-stand up po talaga siya para sa mga pinaglalaban po.
Okay. Ikaw naman po, ma'am.
Paano paano po idadagdag?
Yung pagkakakilala mo kay ah, ah,
Ah,
Comment nyo kung mangyari.
ah, Risa Hontiveros at saka kay former V P Leni Robredo.
Mabait.
Um, for me po, pinili ko rin po talaga silang dalawa kasi gusto ko pong parang mas mag-lead yung mga babae po sa politika, yun lang.
Sila. Mga babae.
Okay. Palibasa po, ano, ito, ia-allow namin kayo na lagyan nyo ng guhit, lagyan ng chikan yung inyong napili, ano. Ikaw muna, ma'am. I-check nyo po para sa ating mga viewers, ano.
Eh, sino ba? Ayan.
Ay, hello po.
Ito, Hontiveros.
Ayan.
Ayan.
Ayan po. Ikaw naman po, ma'am, paki, ano po.
Pwede po yung dalawa po?
Opo, dalawa-dalawa. Kasi may option ka naman eh.
Ayan, Leni Robredo.
Ayan, oh. Tutukan nga natin, bro. Kung ano.
At ngayon, ang score ay Tatay Digong four, Senator Risa Hontiveros two, Grace Poe one,
Ay, Risa Hontiveros two, Grace Poe one, and former V P Robredo three.
three.
Okay. Okay po, sa inyo pong tatlo, thank you very much, ha.
Wala po kayo shoutout? Wala po kayo shoutout?
Wala pong shout out, shout out po. Shout out po, shout.
Sino po shoutout?
Shoutout B S E C E one one!
Okay. <laughs> Ikaw, ma'am, shout out.
Yan din po, B C C one one.
Ikaw.
Hello po.
<chuckles>
Sino po?
Okay.
Sino pangalan mo?
Mikael.
Micaela, shoutout kay?
Micaela?
Senator Risa.
Ah.
<laughs> Shoutout kayo po.
<laughs> Anong pangalan po?
Oh.
Eliza.
Uh, sino shoutout?
Liza.
Mingyu!
Oh, <laughs>
<laughs> Ikaw, ma'am? Pangalan?
Trisha po.
sino shoutout?
Asawa ko si Mono.
Ah. <laughs> Okay, thank you po sa inyong tatlo.
<laughs> Okay, sa inyong tatlo, ha.
Uh,
Thank you. Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, still kasama ko po si La Suerte Channel, ano, ako naman po si Rodel's T V, Rodel Paderes, ano. Ito po, natapos na naman po yung aming uh, interview dito sa Garrison Belt, ano, dito sa
tapat ng Mapua.
tapat ng Mapua. Ayan po.
Baluarte Dilaw.
Okay, Baluarte Dilaw po, ano. Kaya't po sa susunod naming mga kalye interview, dito po ang pinunteriya namin dito, sa interview namin dito ay mga estudyante. Talagang para malaman natin yung pulso ng bayan po, ano, kung ano yung nasa puso nila, kung ano talaga yung, yung nasa loob nila, kung sino yung gusto nilang iboto next year sa midterm election, ano po. Kaya't sa mulit-muli mga kaibigan, ano, subaybayan nyo po yung aming kalye survey dahil gagalugarin po namin ang buong Metro Manila para mabigyan kayo ng kasiyahan at subaybayan nyo yung aming mga vlog. Ano po? At sa mulit-muli, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel. God bless you more and thank you very much.